May makukuha bang death at burial benefits ang mga nagmana ng pension mula sa mga SSS members na namatay? Yan ang tanong ni Carlito Casim Jr. Sabi niya, "Hello, magtatanong lang. Namatay ang mother ko 2020 pa at paano makukuha ang funeral death na ipasa ng father ko sa mother ko, siya na ang nagpension. Thanks po." Ang mabilis na sagot dyan ay depende. Dapat nating malaman na ang mga qualified sa SSS benefits at burial benefits ay ang mga SSS members lamang mismo. Kung ang isang member ng SSS ay namatay, ay makakaklaim ng pensyon ang kanyang surviving spouse o beneficiary. Pagkatapos na maipasa sa surviving spouse ang pensyon ng isang SSS member at ang surviving spouse naman ang namatay, ay wala na pong makukuhang death claim o funeral benefits ang surviving spouse unless siya po ay isa ring qualified member ng SSS. Kaya dapat po ang mag-asawa ay parehong SSS members para anuman ang mangyari ay may pakinabang silang pareho sa SSS at pareho silang magkakaroon ng death at burial benefits. Kung meron po kayong tanong, mag-message lang kayo sa baba ng video na ito o tumawag po kayo sa SSS hotlines na ito. See you on my next video.